Panalangin para sa lakas at patnubay. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa araw na ito ng Martes, kami ay lumalapit sa inyo ng may kababaang loob at pusong bukas, upang tanggapin ang inyong lakas at patnubay. O Panginoon, sa bawat araw na kami naglalakad sa landas ng aming buhay, hindi po namin maikakaila ang bigat ng mga hamon, ang lalim ng mga pagsubok, at ang kalituhan na minsan ay bumabalot sa aming isipan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, naririto kami upang sumandig sa inyo, aming matibay na muog, ang aming tangulan sa oras ng pangangailangan. Hindi namin kayang harapin ang araw na ito kung kami nag-iisa, kaya't hinihiling namin ang iyong biyaya at kapangyarihan na siyang magpapalakas sa aming mga katawan, magpapaliwanag sa aming mga isipan, at magpapatibay sa aming mga puso. O Panginoon, sa bawat hakbang na aming tatahakin ngayon, kami nananalig na Ikaw ay kasama namin, gabay sa tuwid na landas, tanglaw sa dilim, at lakas sa panahon ng kahinaan. Hinihiling naming tulad ni Moises na sa kanyang pagtawid sa ilang, hindi mo kami iwanan. Huwag mong ipagkait sa amin ang inyong banal na presensya, sapagkat ito ang aming kakapitan sa bawat yugto ng aming buhay. Tulungan mo po kaming magpakatatag sa kabila ng pagod, sakit, o pagkabigo. Sa mga oras na kami nadarapa, itayo mo po kami. Sa oras na kami naliligaw, akayin mo kami. At sa oras na kami nalulumbay, aliwin mo kami. Katulad ng sinabi sa Isaias Kabanata 40, talata 29, kanyang binibigyan ng lakas ang mahihina, at pinapalakas ang mga walang kapangyarihan. Panghawakan po namin ang pangakong ito. Sa iyo lamang kami huhugot ng lakas na hindi nauubos, at kapayapaang hindi kayang pantayan ng mundo. Aming Ama, basbasan mo rin po ang aming mga desisyon ngayong araw. Sa mga oras ng pagdedesisyon, ibigay mo sa amin ang karunungan tulad ng kay Solomon. Nais naming mamuhay ng may kabanalan at pagsunod sa inyong kalooban. Sa mga pagkakataong kami pinipilit ng mundo na mamuhay ayon sa kasinungalingan, paalalahanan mo kami na ang tunay na karunungan ay nagmumula sa takot sa iyo, ayon sa Kawikaan Kabanata 9, talata 10. Ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng karunungan.
Kaya't ngayon pa lamang, O Diyos, inilalagak namin sa inyo ang lahat ng aming mga gawain, plano, at layunin. Gamitin mo po kami bilang iyong mga kasangkapan sa pagpapalaganap ng pag-ibig, katotohanan, at kabutihan sa mundong ito. Panginoon, sa pagpapatuloy ng aming paglalakbay ngayong linggo, sa ikalawang araw na ito ng Martes, kami ay muling humihiling ng patnubay na magmumula lamang sa iyo. Marami pong tukso ang nakapaligid sa amin, mga tawag ng kasakiman, galit, inggit, at kasinungalingan. Subalit tinatawag mo kami sa isang buhay na banal, payapa, at nakatuon sa kabutihan. Kaya't hinihiling namin sa iyo ngayon, Panginoon, ilayo mo kami sa mga kapahamakan, sa mga taong may masasamang layunin, sa mga gawaing hindi ayon sa iyong kalooban. Kung kami nasa gitna ng kaguluhan, ibalik mo kami sa katahimikan. Kung kami nalilito, turuan mo kaming makinig sa iyong tinig. Tulad ng sinabi ni Haring David sa mga Awit Kabanata 119, talata 105, ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa, at liwanag sa aking landas. Naway ang iyong salita ang siyang maging gabay naming tunay sa lahat ng oras. Hindi lamang po para sa aming sarili ang aming dalangin, kundi para rin sa aming mga kapwa. Idinadalangin po namin ang aming pamilya, na sila'y iyong ingatan, pagpalain, at bigyan ng maayos na kalusugan. Idinadalangin din po namin ang mga nagtatrabaho ngayong araw, sa opisina, sa lansangan, sa paaralan, sa mga sakahan at pabrika, na kanilang madama ang iyong presensya at pagmamahal. Puspusin mo po sila ng sigasig at layunin, at ipaalala mo sa kanila na ang bawat maliit na gawain ay may kabuluhan sa iyong paningin kung ito'y ginagawa ng may pagmamahal. Hinihiling din po namin ang inyong tulong para sa mga nawalan ng pag-asa, mga naliligaw ng landas, at mga nawalan ng pananampalataya. Sa araw na ito, Panginoon, naway maging instrumento kami ng inyong liwanag at pag-ibig para sa iba. Panginoon, hindi namin alam ang lahat ng mangyayari sa araw na ito, ngunit alam naming hawak mo ang aming bukas. Sa iyo namin inilalagak ang lahat, ang aming kinabukasan, mga pangarap, at ang aming buong pagkatao. Tulungan mo kaming patuloy na lumakad sa landas ng katuwiran, habang iniiwan ang mga kasalanan at kahinaan.
Tulad ng paalala sa Filipos Kabanata 4, talata 13, lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Ito ang aming pinanghahawakan, ito ang aming sinasampalatayanan. At sa pagtatapos ng araw, Panginoon, naway masabi namin na kami ay naging tapat sa iyo, kahit sa maliliit na bagay, sapagkat alam naming Ikaw ay tapat sa amin sa lahat ng bagay. Sa ngalan ni Jesus na aming tagapagligtas at Guro, kasama ng Espiritu Santo, at ng mahal na Birheng Maria na patuloy naming inaanyayahang manalangin para sa amin, ito po ang aming panalangin. Amen. Ama namin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman. Amen.